So what's up, no? Kaya mga kaibigan, magandang umaga ho sa ating lahat, ano? Dito ho tayo sa may ano, sa may Bakhaw Bridge. Dito tayo han. Yan, mapapansin nyo, mayroon tayong makita ano diyan. At dito lang ho kami pumunta, no, mga kaibigan, no? Kasi napakalayo na yung dagat pag ano, pag pinuntahan pa natin yung ano, yung karugtong nito. Kasi yung karugtong nito mga kaibigan, doon dagat na ho yan, diyan sa may Bakhaw. Malayo pa yung mga kaibigan. Yan, may mga baka pala rito, may mga kambing. Hindi malinaw yung tubig rito mga kaibigan. Hindi malinaw. Ayun, tulay ng ano, tulay ng Kalibo. Ayun, oh. Yung dalawang kusli, tulay ng Kalibo yan. At hindi ka kalinawan yung tubig dito, ano. Ito, may dike pa pala ro sa unahan. May dike. Wala naman tayo mapuntahan dito, han. Ayun, oh. Palakaran yung madadaanan natin dyan.
Puro talahib ah.
Oo. Puro talahib. Pero nung bumagyo, ay, pero nung bumaha siguro to, punong-puno siguro ng tubig ito, no? Kung saan nung ano, nung kasagsagan nung nalunod si ano, si Jhuros to. Ito puno yata ng tubig to. Kung puntahan kaya natin yung ano, malayo ba?
Yung ano?
Sa may dulo na ano na yun.
Eh, dagat? Tayo yun. So, north niya. Iba sur eh.
Oo.
Sur.
Hiwalay daw yung ano eh. Ito daw yung ano eh, pa norte. Ito daw eh. Ito. Itong tatawid ng tulay, sabi ng matanda, norte. Tapos yung ano daw, yung sur, dire-diretso. Teka, magtanong tayo ron kung gaano pa kalayo yung ano, yung dagat dito. May kambing ditong ano. Masarap naman ang hangin dito.
Umatras yung tricycle, oh, hindi kinaya, oh. Teka, magtanong tayo, han. Dito. Tao po. Nanay? Nanay, pwede magtanong? Yung, ito bang patawid ng ano, saan lugar ba ito? Norte?
Bakhaw Norte.
Bakhaw Norte. Saan po ba yung pinakamalapit na para maabot yung dagat?
Ah, doon.
Dito?
Doon, oo. Diretso, malapit din sa dagat yun.
Okay. Okay. Okay.
Kalumahan, Kalumahan doon.
Oo. Pero yung Aklan River, Nay, karugtong ng Bakhaw Sur.
Siya. Mm.
Okay, vlogger ako, Nay.
Okay.
Eh, Stoneworks TV. Yun. Yung pagkalunod ni Jhuros Flores yung nag-viral.
Bakit hindi pa nakita yun?
Ah, wala.
Ano ba nangyari doon?
Sa ngayon ay wala pa tayong ano, wala pa tayong initial o as in negative pa tayo doon sa mga ano, mga update na ano.
Ah, tagal na no?
Kasi ako, updated ako. Ito yung binablog ko ngayon.
Hmm.
Oo, sa kayo wala pa talaga.
Wala pa talaga.
Oo. Yung problema eh, maraming mga fake news, mga ano, nagsipaglabasan kahit ano-ano na lang binablog.
Bakhaw Norte yung ilog na yan.
Oh, bali ito yung pinakamalapit na maka ano ng dagat.
Oo, doon yun. Kabila din ilog doon eh.
Ah, may ilog rin ganito.
Oo, doon nga.
Andun.
Doon sa kabila.
Okay. Pero malayo pa.
Malayo pa. Magtanong ka rin dyan.
Oo.
Alam nila dyan, may ilog doon sa kabila eh.
Hmm. 'Di ba ito na yung tulay ng Kalibo yan dito, 'di ba?
Mm.
Yung sa ano, yung sa Roxas Avenue papatawid na ng Numancia.
Mm. Oo.
Bali ito, Bakhaw Norte, dire-diretso. O yan.
Mm. Wala na yung bahay, lalo sa
Hmm. Mm. Oh, si nanay oh. Oh.
Nanay, ano masasabi mo rito sa ano, sa pagkawala ng bata?
Ay siyempre, na ano naman kami, naawa naman kami dun sa mga magulang kahit ano ganyan eh, magulang din ako.
Oo, kasi ramdam din na oo, ramdam din natin ay no, pare-parehas.
Tapos, ramdam yung ano, yung hirap ba?
Oo. Kasi
Kakaawa talaga, naawa-awa ako. Ay kung mangyari din yan sa anak ko, o di ba?
Kasi almost one month na eh.
Oo, nakakaawa na rin.
Mag-isang buwan na. Oo.
Mm.
So yun ang masasabi ni nanay, no. So nakakaawa talaga mga kaibigan.
Mm.
Oo.
Sana makita na kahit bangkay, no?
Oo, kahit buto lang.
Kahit buto lang makita na para
Oo. Yun ang sinabi ko sa ano, sa vlog ko nung nanaginip ako. <clears throat> Ito hindi naman natin to accurate na ano na dapat mangyari.
hmm?
Ayaw kasi sa ano ko sa panaginip ko sa baba ng tulay na poste, doon daw siya nakasabit.
Oo. Mm.
Yun sa hindi ko ma ano kasi maraming
Saang poste yan? Kasi andoon sa may Laserna na yan, maraming poste tapos yung nasa liblib yan eh, malalim doon yan eh.
poste. Una, ron sa may ano, sa may papuntang Leso.
Hmm.
May ilog doon.
May ilog din doon yan.
Tapos ito sa may naman siya at saka ano, at saka ito.
Malaki doon ang ano, ilog. Oo. Mm.
Oo. Kasi nung sinisid ko rin yung bata, naka-apat na attempt ko, hindi ko maabot yung katawan kasi masyado malakas yung alon, current ng tubig, kaya yung pangapat na attempt ko, yun na inaabot ko yung parte ng katawan, siguro paa siguro yun, paa.
Yung alon? Mm. Mm.
Kaya buto na lang yung nahawakan ko, tapos umahon ako sa taas yun.
Kawawa naman.
Mm.
Ewan talaga.
Mm.
Sakit talaga nangyari sa pamilya mo.
Mm.
Ay, saan ka ngayon pupunta?
Ala, ano? Babaybayin namin tong ano, itong papuntang norte.
May kasama ka?
Ay, kasama ko yung ano ko.
Hmm, sige.
Oo.
Lakarin na lang ninyo yan para maano niyo dun.
Mm. Di ba motor kami ato sa baba?
Ah, may motor kayo.
Oo. Mm. Sige nanay.
Yeah, sige, salamat.
Nanay, maraming salamat ha.
Okay, okay.
Oo, baka makabalik tayo kay nanay dito uli.
Okay.
Okay. Bigan, no. Bibili muna kami ng tinapay, no. Kasi nakakagutom eh. Nakakagutom yung papunta eh. Pagod-pagod yan doon mga kaibigan. I think ito lang yung access ng ano, ng daan papuntang Bakhaw, yung kung saan nagkakasalubong yung tubig, ano, tubig dagat at tubig yung dito sa ano, tabang.
Mahal ang tinapay. 5 piso. Matindi yung mga engineers na gumawa ng ano to, yung banting ng tulay, oh. Biruin nyo mga kaibigan yung ano, yung banting ng tulay. Ganito kalaki sa kamay ko, asero. Yun lang yung nagdadala diyan sa may ano, yung sa may pinaka ano na yun, yung pinaka girder ng ano, ng tulay. Yan, yung dalawang span. Tapos yung I-beam na 3x6 yata yan. Busog na to, busog na ako.
Abot dito sa may
Ito na mga kaibigan yung karugtong ng ano, ng tubig roon sa may ano, Pulo, Banga mga kaibigan, oh. Ito na yung karugtong. Yun. Dike rin ho ito mga kaibigan, oh. Dike. Dito tayo babasa ano, sa pinakababa. Dito tayo dadaan. Mag-ingat ka, baka madulas ka. Itong parte, I think mababaw to rito eh. Ito, pero dito sa may ano, sa may kalagitnaan, malalim ho yan. Bali nakahiwalay kasi itong ano, itong tubig mga kaibigan. Nakahiwalay ito eh. Pero parang sa ano eh, sa norte. Ay, mga lambat pa rito. Ay si Kuya. Kuya! Good morning! Wala kayong nababalitaan dito na baka may nakita kayong ano rito? Yung batang nalunod na si ano, si Jhuros. Ha? Yung nakahiwalay ro, no? Nakahiwalay bale sa norte. Saan ba yung ano yan? Saan ba yung nakasanga na yan banda? Saan ba na yung pinakasanga?
Oo. Okay, mas malakas daw yung ano, yung tubig kuno daw ron na napapasok ron sa norte. Gaano pa kalayo kuya yung baybay ron? Layo pa. Ayaw ko na pumunta ron, masyado malayo na. Yung magkasalubong na yung tubig dagat at saka yung ano no, itong tabang. May mga ilang kilometro sa estimate? Malayo pa no. Bali yung malakas ng current ako ang tubig ron, yun yung pinaka main siguro no, napatagos ng ano ng dagat. Oo. Pero ito tagos rin yung baybay rin to. Ah, malayo pa talaga. Oo. Lambing. Oo. Pero kasi yung nakausap ko kaninang ano ron, yung nakasalubong ko diyan sa baba ng tulay, malayo pa raw. Oo, malayo pa raw. Ay yung inaalala ko baka ako ay biglang umulan ba. At di kami mabasa kami pauwi ng Banga kasi pabanga ba kami. Kuya, salamat. Ano na lang patingin-tingin, paano na lang dito, patingin-tingin baka may makita tayo. Mas maganda. Yung nakausap natin yung ano no, mga kaibigan natin, mga kababayan natin, mga ano, mga kababayan natin, mga concern dito mga kaibigan. Oh. Doon tayo han sa may ano, sa may Jackson han. Pupunta natin yung may Jackson doon, yung sa may dulo. Iba yung dike rito no. Masyadong tarik no ito. At hindi siya gaano ano, malawak yung pa-slope no. Medyo maliit lang. Tarik masyado, matarik masyado. Ito yung mga kaibigan yung karugtong ng tubig na magmumula raw sa Pulo Banga. Ayun no, napaka ano no. Hindi na makita-kita yung mga bato rito. Pangit na tubig. Masyadong ano, madilim.
Lakas ng hangin.
Oh, at malakas pa yung hangin mga kaibigan no. Kulay Milo pati. Pero problema rito mga kaibigan no. Pag may mga kapatid kayong mga maliliit, so iwasan nyo nang dalhin sa mga gantong mga liblib na mga ano, mga ilog kasi napakadelikado. Lalong-lalo na pag hindi nyo masubaybayan yan, ako. Baka kinabukasan kwento na lang yung kapatid niyo. Kaya hangga't maaari, huwag nyo nang dalhin pag kayo ano, maliligo ba. Iwan nyo lang doon sa bahay nyo.
Halata talaga na malapit lang dito yung ano. Ay, malayo din pala. Malayo sabi nung ano, nung kababayan natin. Kasi ito may mga ano sila yun, oh. Yung parang bangka. Ginagamit sa mga ano, mga pag-iisda. Pagpaghuli ng mga isda mga kaibigan, oh. May jackstone dito. Pangisda na yata yung ano eh. Pangisda na yata yung hanap buhay rito ng mga ano, mga tao rito. Daming jackstone dito ah. Pero mababaw na sana rito. Mababaw na sana eh. Babain ko nga, silipin ko rito sa may ano. Sa yung dadaan ko rito. Yeah. May mga silopin dito. Biruin mo to mga kaibigan, no? Ang laki ng mga jackstone na to. Biruin mo to ha. Kaya sabi ko hindi basta-basta tong sisirin. Pag sumisid ka rito, bumangga yung ulo mo. Kinabukasan, kwento ka na lang.
Mag-iisang buwan. Hindi pa rin natin natagpuan si Toto Jhuros. Kawawang bata. Yung masasabi natin unknown talaga mga kaibigan. Natalahib dito. Malayo na to. Balik na tayo, Han. At bumalik na kami mga kaibigan, oh. Kasi malayo na tayo masyado. Malayo na tayo masyado mga kaibigan, oh. Puro naman liblib dyan sa tawid na yan, oh. Ayun, oh. Puro mga liblib, oh. Mga talahiban. Puro patalahiban dito, eh. Ano. At umuwi na kami mga kaibigan, no, kasi inaalala ko mga kaibigan, baka lumakas na naman yung ulan at mabasa kami mga kaibigan, no. Dito na ho kami sa bakhaw mga kaibigan. At syempre sa mga hindi pa naka-subscribe sa YouTube channel ko at hindi pa nakakakilala mga kaibigan, no. Paki-subscribe na lang ho yung YouTube channel ko mga kaibigan. At pakipitik na rin yung button para sa mga mai-upload kong video, kayo pong mauna na makakapanood mga kaibigan. At maraming salamat ho. At nga pala, shout out rin sa mga kaibigan natin na solid na nagsuporta kay STONEWORKS TV.